The fight against corruption is a fight against undying enemies. Meron kang malalabanan ng mga tiwali, tapos magkakaroon na naman ng panibagong form ng katiwalian. Kaya ang aking laging sasabihin sa mga mamamayan, this is the price of freedom, eternal vigilance, di ba? Yung lagi kang nagbabantay. Ang aking ama ay isang pulis, ang aking ina ay isang ordinaryong may bahay. Pareha silang hindi nakatapos ng pag-aaral. Pero natutuwa ako kapag naririnig ko yung kanilang hunger, nararamdaman ko yung pagiging hungry nila sa kaalaman. Yung tatay ko nung bata ako will always ask, "Anak, anong ibig sabihin ng exploitation?" So, maghahanap ako ng pinakamadaling paraan paano ko maipapaliwanag sa kanya. Medyo mahirap ang experience ng paglaki dahil ikapito sa walong magkakapatid. So, naranasan ko yung mga hand-me-downs, ano, lahat ng damit, lahat ng sapatos. Napapagtawanan ako kasi ang sapatos kong ginagamit ay kung ano yung lumang gamit na sapatos ng aking mga kapatid. Lumaki ako dun sa pamilya na parang nandun naman yung takot sa Diyos at may pagmamahalan, pero napakahigpit pagdating sa paggastos ng pera. So dun pa lang natutunan kong pahalagahan yung perang pinagkakatiwala sa akin. Kaya siguro yun yung contribution na naging auditor ako. I always make sure na yung kapangyarihang pinagkatiwala sa akin, yung pera ng bayan na pinagkatiwala sa akin, lagi kong iniingatan. 27 years akong naglingkod sa pamahalaan, naging auditor, and then for 5 years naging commissioner. Masasabi ko ng diretso sa mata ng kahit na kanino, sa lahat-lahat, sa aking pinaglingkuran, sa inyo na aking kaharap ngayon, hindi talaga ako nagnakaw at wala akong ginawang kahit na pinakamaliit na form ng corruption. Minsan, bago ako mag-decide tumakbo, takot na takot ang kapatid ko. Sabi niya sa akin, "Be, hindi nila gugustuhin makaupo ka." Hindi ako takot dun sa mga interviews, etc. Alam kong magaling ka dyan. Takot akong saktan ka nila. Sabi ko, doon naman lahat pupunta. <laughs> Kung saan pupunta, yun na. Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi niya, sa bagay, totoo naman. Pero ang ayaw ko yung mga lies. Yung gagawan ka ng masama, gagawan ka ng maling kwento. Ayoko nang mag-Facebook kasi hindi ko matitiis na sinungalingin ka nila. So, marami akong kapatid na ayaw sa pagtakbo. Ang aking asawa, ayaw sa pagtakbo. Mga anak ko, ayaw nila. Kasi ang tanong nila, bakit laging ikaw? <laughs> Ikaw ulit? Pero hindi ito usapan ng pagyayabang. Hindi ito usapan ng pagpapalaki ng papel. Ito yung usapan na kung ikaw ang tinatawag, At alam mong kaya mong tumugon. Bagamat ang kasama ko ay kapwa ko public servants, may kapangyarihan. Pagdating sa labas, ang nakikita ko mukha ng driver ko, mukha ng kasambahay ko, no? Mukha ng mga namimikap ng basura. Sila yung nakikita ko at sila ang nagre-remind sa akin. Hindi ko lang ito laban. Laban nating lahat. Kapag nakikita ko yung mga spirit of volunteerism, yung kagandahang loob, sabi ng anak ko, "Mama, panalo ka na eh. <laughs> Manalo ka na kasi kahit na tricycle driver pupunta sa inyo, mag-aambag ng 40 pesos para makapagpagawa ng isang tarpaulin, no?" Ready ako. At kung gaano ako ready at excited na manalo dahil excited akong magtrabaho, alam ko na kung anong gagawin ko, ready rin ako na hindi matalo.
Recent study by a global auditing firm shows bribery and corruption have worsened in the country over the last 2 years.
Yung korupsyon o katiwalian ay pagkuha sa pera ng bayan mula doon sa kung saan siya dapat gamitin, napupunta sa
The survey Pilar, kinakailangang magbigay ang
As the most corrupt in the country's history.
bulsa ng iilan. So, ito pong katiwalian ang umaagaw ng pagkain na dapat ay mas mababa ang presyo at dapat mas masustansya at dapat ay mas maraming nakaka-afford, mas maraming nakakakain, ano, walang nagugutom. Ito ang umaagaw ng pondo para sa matibay na kalsada. Yung kalsadang magdudugtong sa bawat community, ano? Yung kalsadang maghahatid ng mga pananim o yung mga ani doon sa pamilihan. Yung kalsadang dadaanan ng mga mag-aaral. Wala akong karapatang mapagod at sumuko. Kasi may kasama akong mas napapagod, may kasama akong walang masyadong choices. At dahil dito, yun din ang sasabihin ko sa kanila. Sinimulan natin isali ang bawat isa dito sa ating laban. At nangangarap ako na kung ako ay manalo, isama ko rin sila sa mga kakaibang pagkilos na magpaparamdam sa kanila na ang sarap palang gumawa ng tama. Sabi ko nga, hindi lang natin sila isasama sa laban. Isasama natin sila to the extent na maramdaman din nila yung nararamdaman ko kung gaano kasarap gumawa ng tama. Parang pagmamahal, hindi sumusuko. A lot of times sasabihin ako, "Pilipinas, bakit ang hirap mong mahalin?" Ang sagot ko, kailan ba naging madali ang tunay na pagmamahal? Walang tunay na pagmamahal na hindi nagiging mahirap, di ba?
Lagi kong nasasabi, nasan yung pamahalaan na dapat ay kumakalinga, no? Pero minsan natatanong ko rin, lahat ba ay dapat asahan mula sa pamahalaan? Lahat ba ng sisi para sa kanila? Hindi ba pwedeng tanungin na ano ang kaya kong gawin? Paano natin maipagdudugtong? Paano natin ilalapit yung pamahalaan doon sa nangangailangan ng tulong? Humahanap din ako ng pagkakataong maidugtong ko, mailapit yung pamahalaan doon sa mga taong bayan. Dahil ako lingkod bayan ako eh, di ba? More than being an auditor, I'm also a citizen. I'm also a public servant. At dapat sagot ko rin yung kapakanan o kaya kahit anong maitutulong ko sa dapat paglingkuran ng pamahalaan at ng mga lingkod bayan. Yung Pilipinas na malaya sa katiwalian o korupsyon, para sa akin, ito yung Pilipinas na buong galang, buong sipag, buong tapat, may dignidad ang naglilingkod sa pamahalaan. At merong mulat, mapagbantay, at sumasali sa pagtataya ng mga mamamayan. Kailangan may ambag kung tayo'y nangangarap ng pamahalaang deserve ng lahat. Sooner or later, tatanda na kayo, pero yung rurok ng inyong kabataan, sana pwede niyong balikan na ito rin yung panahon na natutunan nyo, pwede naman palang mahalin ang gobyerno. Pwede rin naman palang tingnan yung opportunity na maglingkod sa gobyerno. Mga kababayan, ang labang ito ay hindi ko lang laban. Laban nating lahat. Kakayanin natin ang labanan ng katiwalian, bantayan ang budget para sa bukas ng inyong mga anak. Kaya kailangan, sama-sama tayo, tulong-tulong tayo.